Kaibigan, magandang gabi. Salamat nga pala sa aking mga subscriber, pati na rin sa aking mga silent viewer. Baka pwedeng maka lambing ng subscribe, press na subscribe, press na notification bell, i-select nyo yung all. Pa-like na rin ng video, at kung gusto nyo i-share, i-share nyo na rin. Mga kaibigan, doon kanina sa aking short video, hindi pa masyadong malinis yun. Kagaya nito, kanina ang dumi-dumi pa nito doon sa short video. Tingnan mo naman to. May port cleaning pa ako yung binibili ko sa Lazada, naubusan na ako eh. Ito yung huli na panglinis ko para malinis na. At tingnan mo naman, oh, kanina, ito, kanina, oh. Malinis na malinis na siya. Ito, nawala na yung dumi niya dito sa ano niya. Saka ito, madumi ito dito eh. Kaya lumabas na lalo yung kanyang pagka-frost, oh. May mga sekretong panglinis na hindi apektado ang coins. O, kagaya nito, kanina madumi pa rin to. Hmm. O, lalo na to kanina kasi ito'y damage coins talaga ito. Maraming gasgas nito eh. Hmm. Ito talaga napuruhan na siya. Ewan ko lang kung kayang tanggalin ito nung final linis ko yung sa Lazada. Kagaya nito, napuruhan din to ng kalawang na ata yung dumali dito eh. Ito. Ayan. O, gaya nito. Oh. Super linis na siya. Oh. Kitang-kita mo na lahat ng detalye niya. Ito mga to.
Shoutout nga pala kay Carlo Kaloy. Salamat sa pagbenta mo ng coins. Ayan na oh, malinis na siya. Kagaya nito, kanina, may final cleaning pa naman tayo eh. Oh, kagaya nito, Macau. Oh, nasa shorts ko ito kanina eh. Tsaka yung hindi kanina maklarong sinasabi ko na coins, naklaro na siya. Oh, ito yung siya oh. Oh, si Queen Elizabeth. Tapos, ayan yung likod niya. Dalawa to eh. Ah, saan na yung isa? Dalawang coins to na hindi maklaro kanina. Ito, ah. Hindi. Hmm. Dali lang mga kaibigan. At na, ito. Itong talagang hindi maklaro. O, tingnan mo naman ngayon, oh. Ang linis na. Wala man lang kagas-gas-gas-gas. Ay, meron din naman pala gas-gas. Konti lang. Pero, klarong-klaro na siya ngayon yung Macau. Meron pa isang hindi talaga makla-, maklear na coins eh. Ah, baka ito ata yung Queen Elizabeth. Eh, itong Macau. Napost ko pa nga ito sa short eh. Pero ngayon, oh, maganda na. Di ba, mga kaibigan? Ah, mga sa susunod na araw, huwag nagka-budget at mabili ko yung binibenta uli ni Carlo. Pero sa mga kaibigan daw niya yun eh. Salamat sa iyo, Carlo Kaloy. Shout out sa iyo. Shout out nga pala sa mga subscriber ko, at sa mga silent viewer ko. Sana dumami pa kayo. Maraming salamat sa inyo. Magandang gabi.